Soldiery, ladies and gentlemen, is not for the weak and faint-hearted. Magandang umaga sa inyo lahat. To professionalize an armed forces, all training and operations must be based on doctrine. And that is the basis of all that we are doing every day dito sa Officer Candidate School. Mapa-drills, parades, pagtuturo ng linggo, paano magbigay ng paggalang sa kapwa officer candidates, pagbigay ng galang sa NCOs, pagbigay ng galang sa mga officers, ano ang tinatawag na military behavior, paano ma-attain ang military professionalism. Lahat yon ay may basis at yon ay ang doctrine. In the same manner, lahat ng ating activities, lahat ng pinapagawa sa ating eskwelahan ay nababase, hango sa mga regulasyon, pulisiya, at lalo na sa ating batas. Doon ang pinanggalingan ng hugot kung bakit pinatanggal natin ang mga barbaric tradition na pinapasikat sa mga pinanggalingan ninyong criminology, I should emphasize, ROTC at dati maging sa Soldier Candidate School at sa Philippine Military Academy. Back to basics, source of army standard, doctrine tayo. Hindi tayo magkakamali. Kapag magdedebate tayo, ang basis natin ay doctrine. So sa basic military training, hinuhubog kayo to become basic soldiers, starting being good followers. Paano kayo maging resilient? Paano kayo maging skillful sa pakikidigma sa individual level at maging sa team, squad, platoon level. At doon natin makikita kung sino ang tigasin, sino ang karapat-dapat na makomisyon bilang platoon leader. Ang isa sa pamantayan natin ay ang disiplina. Sa simpleng pagtayo na hindi pagalaw-galaw, diyan mo makikita ang disiplina. Diyan mo makikita sino yung mahihina. You don't have to be subjected to ritualized harassment, to be subjected to inhumane treatment para aabot tayo sa mataas na level ng inyong disiplina, yung expected sa inyo. Hindi kailangan na sadyain, na babuyin kayo, gawin kayong tanga-tanga para kayo ay makaabot sa mataas na antas ng disiplina, sa mataas na antas ng lakas na hinahanap sa inyo.
Kung si Gideon, kilala na pinuno ng mandirigma, nababasa ninyo sa Biblia, ginawa niyang pamantayan, sino yung lahat ng nauuhaw na hindi makatiis iinom ng tubig, hindi karapat-dapat na sumama sa pakikidigma. Parehas lang din yan sa nakikita niyo ngayon. Hindi kayo pinagkakaitan ng electrolyte tubig, pero may nakikita tayong mahihina. Indikasyon na hindi nararapat i-commission. Because soldiery, ladies and gentlemen, is not for the weak and faint-hearted. Hindi pa pwedeng walk in the park. Hindi naman ibig sabihin na walang maltreatment practices, i-relaxing na yung training. Nag-start kayo at 357. About 7% ang natanggal. 14 ang nag-resign, including those who experienced medical impediments. 12 ang natanggal because of military science, otherwise known as military academic requirements. Apat natanggal because of physical education. Hindi pumasa. So I argue that without the barbaric traditions and the ritualized harassment and inhuman treatment of trainees, hindi walk in the park ang pagsusundalo. Meron at merong natatanggal because of the hardships and the challenges that come naturally according to our training design. Sa bawat pinapagawa sa inyo, may nakaakibat na purpose. Bakit kayo pinapag-ruck march? Bakit hindi takbo? Bakit hindi puro masi-masi? Bakit purposive exercises? Bakit kayo pinapakain sa mess hall? According to your rightful share. Bakit binibigyan kayo ng electrolyte and water intake instead nung dati naming naranasan na water discipline kuno? Lahat may purpose. So therefore, doon sa mga makaluma pag-iisip, hindi mabago kaagad. Meron pa rin yan sa inyo. Pustahan tayo. Mag-isip-isip kayo. Because by the time that you will become senior, at i-insist ninyo yung nadaanan niyo 4 years, hindi basta-basta mabura. 4 years yung dinaanan sa labas. Form na bad attitude. Hindi kagad yan makikita. Pwedeng itago-tago. Pero kusang lumalabas. Ika pa nga sa management principles, We must hire for attitude, secondary yung skills. So kapag makikita na may undesirable habits or bad attitude, expect no mercy, you will be removed. Just like what the legendary Gideon did in selecting his warriors to carry the fight. Hindi pwedeng kung sino-sino na lang ang maging sundalo ng bansa. Kaya para sa inyo na nanatili at nagpapakita na kayo ay malalakas, disiplinado, at merong positibo na attitude, congratulations sa inyo. Kakatawid kayo papunta sa next phase. And more or less, andito pa lang kayo sa 1/4 ng inyong officer candidate course training. 1/4 pa lang. So ang inyong gagawin, i-build yung foundation ng mga natutunan ninyo na skills, knowledge. Pagtibayin pa yung tinatawag na positive attitude. Tanggalin yung nakagawian ng mga basura. If you can do that, you have a higher probability of succeeding, not only in graduating, but also in performing your duties as leaders of the Armed Forces of the Philippines in the next 30 years. Huwag kayong short-sighted. Hanggang graduation lang yung success ninyo. Titingnan ninyo, who am I after 30 years? And what I'm gonna do while I am still at the school. Yan ang vision na dapat makikita ninyo para sa inyong sarili, because that is aligned with the vision of the Armed Forces of the Philippines to make it a world-class institution. And thereby contributing doon sa parating binabanggit na bagong Pilipinas, na lahat tayo ay mag-contribute sa solusyon sa kahit anumang problema ng ating bayan. Ang mga leaders na magpapakita ng good example kung paano pagsilbihan ang ating bayan ng makatotohanan. Again, panawagan ko sa inyong lahat, yung mga positibong pagbabago na ating nasimulan, Huwag niyong sirain. Be the advocates of positive change in every unit that you will go to. Kung ano yung nakikita niyong hindi maganda, hindi naayon sa batas, hindi naayon sa doktrina, nararapat lamang na kayo ang pinakaunang ahente ng pagbabago. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo lahat.
Thank you, sir, for that message.
Para pala sa mga nanonood na aking video, huwag kayong mahiya. I-like nyo yung dalawa kong channel. Ito yon. At ito yung isa. At kung nagugustuhan nyo, i-share ninyo. No? I-share ninyo, i-subscribe ninyo, at makipagtalakayan kayo sa comment section. Maraming salamat.